Ah, mamaya katatanungin ni Pare Melo yung tungkol sa ayuda. Pero dito muna tayo sa ano, legislated wage ah, increase kasi sa House meron silang two hundred doon. Ang Senado noong nakaraang taon nagpasa kayo na isang daan.
one hundred, mm.
Mag ano ba ang ano tama at ah, ano ba ang posisyon niya sa legislated wage increase, uh, Senador?
Well, ako'y talagang ah, hindi masyadong naniniwala sa legislated wage increase kasi binabypass natin yung sarili naming itinakdang proseso. Meron namang regional wage board, may national wage board, kinakailangan magkonsulta kasi dapat balanse talaga, di ba?
Mm.
Dapat balanse yung ah, pin- ka- pangangailangan ng ating mga trabahador. At the same time, wag naman magsara yung mga micro and small industries. Kaya kailangan may konsultahan. Kaya medyo nakakagulat kapag nagkaroon ng mga wage increase na biglaan na umaangal lahat, tinutulan lahat ng ah, mga employers at ah, mga bossing kasi hindi nila kakayanin.
Mm. Mm.
Para sa akin, unang-una, ibagsak ang presyo ng bilihin.